Magandang gabi. Today is October thirty-one ng gabi and I'm still wrapping. Ay, nagbabalot, nagbabalot pa rin po ako ng lumpiang Shanghai. Nakabalot na ako ng one hundred eighty pieces. At hindi pa ako tapos. Meron pa akong isang, uumpisa ko pala ng isang buong pack ng wrapper. Last na ito. At then, done na. <laughs> Pero kaumpisa ko pa lang. Isang oras pa ako magbabalot ulit. And eight fifty-five na ng gabi. So, matatapos ako mga ten A M. Kailangan kong bilisan. So, kung kasing matapos ngayon para konti na lang yung pabalutin ko sa susunod. Para next week, ready na yung aking mga paninda. Wala kasing pasok. Itong last week ay Monday, Tuesday lang may pasok. Dahil sa Bagyong Kristine. And then, last Monday, may pasok na. Tuesday, wala ulit pasok kasi Kuya po Day. Kaya walang pasok. October, October, yan. October thirty, walang pasok ulit due to Typhoon, Typhoon Leon. Wednesday. Tapos, today, Thursday, hindi na rin pumasok dahil half day lang. Mag, ma, uh, tapos kagabi, ano ba yun? Mm, ah, <laughs> mm, ah, ah. Tapos kagabi kasi, we're still under storm signal number one. Pero kanina umaga wala na. Dahil kung Wednesday half day, ang pasok ngayong Thursday dahil holiday nga. Dahil sa All Saints Day, tama, November one, holiday na. Kaya, nag-decide na rin yung aming boss na hindi na kami papasukin dahil nga baka kukunti na lang din yung batang papasok. Kaya, yes, na tengga. <laughs> Sa two weeks, three days lang na may pasok. Pero, still th- thankful pa rin dahil last week nakapagluto ako ng peanut butter. Siyempre, kahit pa paano, may tinubo naman pang gastos. <clears throat> Tapos, uh, this week, nagluto naman ako ng, ah, nagluto din pala ako last week ng yung crunchy peanut with matching garlic chips and na sold out naman. <laughs> Nagluto din po ako kahapon and thankful dahil na sold out din yung mga pinost ko kanina sa Facebook is nabili naman. Yung iba i-deliver, yung iba na i-deliver ko na kanina. Pero yung iba, tomorrow morning ko i-deliver.
So, yun. So far, okay naman. God is good, sabi nga po. Talagang all the time. Ngayon, nagbabalot na ako ng lumpia. Kasi naiinip ko, wala akong ginagawa. <laughs> Tsaka sayang yung panahon. Pwede ko naman na siyang gawin. Kasi ang ginagawa ko naman dito is, dun sa mga previous vlog ko, nasabi ko na na binabalot ko siya ahead of time. Tapos, nilalagay ko siya sa freezer. Doon ko siya, para ano, ma-store ko siya para hindi pagka may pasok siya pang gagawin ko. Saving the time. Ganun! Para fun. Para masaya. Uh, tomorrow is Friday. Friday pa lang. Magagawa ko na. Makakapag-laundry na ako bukas. Para hindi masyadong hectic yung schedule. Ah. Okay naman. Pag nasanay ka ng may ginagawa araw-araw, nahanap na rin ng katawan ko ilan. <laughs> Kaya, kailangan natin magbanat ng buto, isip ng ibang paraan para kumita, gano'n. <laughs> Dahil ang mahal ng bilihin, hindi lumalaki yung kita pero tumataas yung bilihin, siyempre, hindi talaga sasapat. Kaya kailangan umisip ng mga paraan, dumiskarte. Kaya nga tayo ay <laughs> Raketerang Kusinera. Kasi kailangan natin yan. Hindi dahil ano, hindi siyempre, habang kaya pa, samantalahin natin, gano'n. Kaya, kahit medyo nakakaramdam ng pagod, i-enjoy na lang. Para hindi masyadong stressful ang buhay. Kahit maraming alams na, gano'n talaga. Ayun, o diba? Konti na lang. Meron akong coffee kanina. Malamig na. Oo, malamig na siya. Para namang ano, <laughs> coffee tapos water. <laughs> Bakit kaya, ano, yung trabahong bahay, everyday mong ginagawa, Pero hindi na maubos. <chuckles> Walang katapusan. <chuckles> Kagaya kagabi, nung nagliligpit ako, yun yung iniisip ko eh, di ba? Yung bang parang ano lang yan eh, parang paglalaba. Maglalaba ka ngayon, dami mong lalabhan. Tituklop titiklopin mo, marami kang tiklupin. Sa susunod na mga araw, ganun lang. Yung trabahong bahay ano, daily routine talaga. May mga trabahong once a week lang, pero ginagawa mo sa, sa ano, trabahong bahay. Pero mas marami yung araw-araw mong ginagawa. Sanay na, oo. Pero minsan nakaka, oh, di ba, aminin, nakakatamad din gawin. Pero it's okay, yan talaga yung buhay natin, mga nanay. Idagdag pa dyan yung ano, pag-iisip ng mga ipiprepare na ulam. Mm, di ba? Mahirap talaga mag-isip lalo na kapag kapos sa budget. <laughs> Gano'n. Ayun lang, gano'n talaga. Pero <chuckles> yung maglilinis ka ng bahay sa umaga, wala namang batang maliit, pero mamaya ng konti, maglilinis ka ulit. Mamaya ng konti, yung ilang beses ka maglilinis sa isang araw kasi maraming kalat, gano'n. Parang, o dahil maliit lang yung bahay namin, kaya gano'n yung aking pananaw. <chuckles> Ganun lang nga siguro. Laging ano, laging maraming ligpitin. Medyo matagal pa po ito. Dagdag ulit ako para matapos na last part. Shoot! May basurahan kasi ako dun sa gilid. Konti na lang. Siguro less than, less than. Tapos na ito. Konting tiyaga na lang. Matatapos din.
One! Yes! Tapos na rin ako. Ayan. Tapos na. Tapos na. Wala na. Okay na. Magliligpit na lang ako. And then, ayusin ko na lang ito. At tapos na ako. I'm looking for my pamunas kanina. Meron akong konting tinapay dito. Kainin ko na. Ayan. All done. Yung wrapper na sira kanina. And, okay. Ano akong paper towel dito? Isusupot ko na lang and then finish na.